Saan po ba natin makikita about ang SWIFT code ng bangko na ating kailangan para sa nating mga payout dito sa FB? Pindutin ang Google. Dito sa search bar, i-type ang dot pangalan ng bangko na gagamitin dot ninyo sa payout example, BDO SWIFT code. Yan na po yung SWIFT code ng dot bangko. For example ulit, hinahanap po ang SWIFT code ng BPI. I-type nyo lang po ang BPI SWIFT.code. Yan na po ang .swift code ng BPI. Sana po ay maging maingat sa pag-fill out ng inyong mga payout para hindi po tayo magkaroon ng problema at ma-received po agad inyong payout. Basta na may natutunan, huwag kalimutang mag